Marami ka bang mga tanong sa isipan o di naman kaya ay curious ka sa maraming bagay? Huwag palampasin ang pagkakataong malaman ang mga sagot sa iyong katanungan, katuwang ang mga eksperto. Sama-sama nating alamin at tuklasin sa mga pag-aaral ang sagot sa iyong curiosity mula sa EXPERT'S OPINION tuwing Linggo, alas tres ng hapon sa D Z R H T V.
Isang panibagong linggo na naman ng programang magbibigay kasagutan sa inyong mga katanungan. May dalang solusyon sa inyong malikot na isipan at curiosity sa maraming bagay. Dito mula sa iba't ibang eksperto, dito mula sa iba't ibang eksperto, aalamin at tutuklasin natin ang mga pag-aaral na sasagot sa nais mong malaman. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC MANUEL at sabay-sabay tayong matuto sa EXPERT'S OPINION. Marami ng relasyon ang nasira ng dahil sa selos at isa na nga riyan ang pagkakaroon ng selos sa mga naging past relationship ng iyong partner o ang tinatawag na retroactive jealousy. Kung ano nga ba ang retroactive jealousy at kung ano ang mga paraan para maiwasan ito, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito. Mga paraan para makaiwas sa tinatawag na retroactive jealousy, alamin. Normal na sa isang mag-couple o magkasintahan ang makaramdam ng selos na nagiging dahilan pa nga ng mga hiwalayan. Karaniwang dahilan niyan ay kung may third party o kung may ibang taong involved sa inyong relasyon. Selos din sa mga material na bagay, minsan ay sa kaibigan at iba pa. Pero paano naman kung ang pinagseselosan ay patungkol sa past relationship ng iyong partner? Nako, mahirap yan dahil ito raw ang tinatawag na retroactive jealousy o ang pagseselos sa mga naging past relationship ng iyong partner. Ayon kay Emily Cook, isang family therapist, ilan sa mga senyales na ikaw ay nakararanas nito ay ang pagkakaroon ng insecurities o ang pagkukumpara mo ng iyong sarili sa mga dating naging nobyo o nobya ng iyong partner. Isa pa ay ang pagkakaroon ng matinding interes, palaging pangungulit at pagtatanong para lang malaman mo ang background ng exes ng iyong kasintahan. Kaya naman narito ang ilang mga payo ni Patrick Cheatham, isang clinical psychologist, kung paano nga ba maiiwasan ang pagkakaroon ng retroactive jealousy. Una, dapat matutuhan na tanggapin ang ating mga sarili at isipin kung ang mga sasabihin at iisipin mo ba ay makatutulong o makabubuti ba ng inyong relasyon. Pangalawa, ugaliing ilagay rin natin ang ating mga posisyon sa iba. Kung gaano mo kagustong maging successful ang inyong relasyon, isipin mo na gayon din ang kagustuhan ng iyong partner, kaya't huwag laging pangunahan ng mga bagay na wala tayong kontrol. Panghuli at ang pinakamahalaga sa lahat ay ang pagkakaroon ng bukas na komunikasyon sa inyong magpartner. Ika nga nila, communication is the key, kaya't ang pagkakaroon ng bukas na komunikasyon at pag-intindi sa isa't isa ang pinakamabisang paraan upang maiwasan ang pagkakaroon nito, lalo na sa mga nakaraan na tapos na. Kaya move forward and go for the better para tumibay ang inyong relasyon.
Mula noon hanggang ngayon, walang kupas ang hilig ng mga bata o mga chikiting sa pagkain ng mga matatamis na pagkain tulad ng candies, ice cream at chocolate. Nako, hinay-hinay lang dahil ayon sa mga pag-aaral, ang sobrang pagkain pala ng sweets ay pwede palang humadlang sa pagkatuto at pagdevelop ng utak ng mga bata. Ang kanilang paliwanag, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito. Labis na pagkain ng matatamis, posibleng magdulot ng learning delays sa mga bata ayon sa pag-aaral. Sugar, spice is not so nice. Kahit gaano man kakulay at kasarap ang mga candy, ice cream at chocolate na binibili natin, hindi pa rin ibig sabihin na maganda ito sa ating kalusugan. At kung iniisip natin na pagkasira ng ngipin o diabetes lang ang mga posibleng maging epekto nito, nako, may panganib pa pala ito lalo na sa mga bata. Sa isang forum ng Department of Health, nagbabala ang neurology expert na si Doctor Michelle C. na ang labis na pagkain ng matamis ay posibleng magdulot ng learning delays at magpahina ng memorya ng mga bata. Suportado naman ito ng isang pag-aaral mula sa University of Georgia at University of Southern California kung saan lumalabas na ang araw-araw na pag-inom ng mataas sa sugar na inumin ay may long-term damage sa pagkatuto at memorya sa pagtanda. Paglilinaw pa ni C, ninety percent ng brain development ay nangyayari as early as two to three years old, kaya't napakahalagaan niya ng maayos na breastfeeding at pagkain lang ng masusustansyang pagkain, lalo na sa mga panahong ito. Sa katunayan, mismong sa pagbubuntis pa lang ay pinag-iingat na rin ang mga mamis sa kanilang mga kinakain o iniinom para maiwasan ang pagkakaroon ng developmental disorder ng sanggol na kanilang dala-dala. Samantala, nagpaalala rin si C na limitahan din ang paggamit ng gadgets sa mga bata para naman maiwasan ang hyperstimulation dala ng mabilis na pagbabago-bago ng mga larawan. Gayun din ang kahalagahan ng pag-eehersisyo. Isa ka ba sa mga tao na madaling maaligaga tuwing may hindi ka nasagot na text o tawag mula sa ibang tao? Kahit alauna pa yan ng madaling araw? Hindi ka ba mapakali kapag walang internet o hindi naman kaya ay basta tumatanggap ka na lang ng trabaho kahit hindi na makatawang deadline? Ayon sa mga pag-aaral, sintomas daw yan ang tinatawag na urgency culture. Kung ano nga ba ang paliwanag ng mga eksperto sa tinatawag na urgency culture, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito. Palaging mabilis na pagsagot sa text o tawag o tinatawag ding urgency culture, maaaring magdulot ng burnout ayon sa pag-aaral. Ikaw ba yung tipo ng tao na hindi mapakali tuwing may hindi kinasagot na text o na-reply ang tao? Hindi ka rin mapakali tuwing wala kang internet o mabrowse na social media, lalo na ang hilig mo sa pag-check ng iyong notifications? Iyan ang tinatawag nilang urgency culture, kung saan parang lahat ng bagay ay dapat may instant na sagot o aksyon. Bagay na marahil tayo o mismo ay hindi natin napapansin ginagawa na pala natin. Sa iyong trabaho, pasok dito ang pagtanggap ng mga last minute task o mga trabaho na hindi makatarungan ng deadline. Sa personal naman na buhay, pwede itong makita sa pagsagot sa mga text kahit wala ka sa kondisyong makipag-usap o di kaya naman ay pagkaaligaga dahil hindi ka makapag-browse sa iyong social media. Ayon sa clinical psychologist na si Joel Frank, ang adrenaline rush na dala ng urgency culture ay nagiging dahilan para paulit-ulit na tumaas ang anxiety ng isang tao at kalaunan ay magresulta sa pagka-burnout sa isip at sa katawan. Ilan sa mga karaniwang sintomas nito ay mataas na blood pressure at kolesterol, kawalan ng tulog at inflammatory disorders. Dahil dito, nagbigay ng ilang paalala si Frank at si Peter Economou, isang behavioral health author, para kontrahin ang urgency culture. Una, subukan munang huminga at i-assess ang sitwasyon bago kumilos. Pangalawa, gumawa ng malinaw na boundary para sa mga bagay na pwede at kaya mo lang na gawin. Halimbawa, huwag sasagot sa text na may kinalaman sa trabaho kapag madaling araw na o hindi naman kaya ay huwag basta tatanggap ng trabaho na alam mong hindi mo kakayanin. At pangatlo, mag-focus lamang sa isang task at iwasan ang multitasking hanggat maaari. Kasabay ng pagtaas ng heat index sa bansa ay ang pagtaas rin ng ating mga inis. At alam nyo bang ayon sa mga pag-aaral, dahil sa tindi pala ng init ng panahon, maaari daw itong makaapekto sa lagay ng ating mood at sa paggawa natin ng mga desisyon. Kung bakit at paano, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito. Matinding init, maaaring makaapekto sa ating pag-uugali at paggawa ng desisyon ayon sa pag-aaral. Ngayong panahon ng tag-init, hindi natin maiiwasan ang mag-iba ang mood, mas stress o mabadtrip dahil sa mga perwisyong dinudulot ng matinding init sa ating katawan. Kadalasang pinagpapawisan, mabilis mapagod o di kaya'y madaling magkaroon ng iba't ibang klase ng sakit, partikular na sa mga heat-related illness. Ngunit ayon sa pag-aaral, hindi lang pala ang mga ito ang dulot sa atin ng matinding init, kundi nakakaapekto rin daw pala nito sa lagay ng ating mood at paggawa ng desisyon sa buhay. Ayon sa mga samot-saring pag-aaral ng mga leading social scientist, ito raw ay tinatawag na heat hypothesis, isang teorya kung saan ang panahon raw ay maaaring makaapekto sa pagpapataas ng galit ng isang tao, maging mas agresibo at ang mas malala ay mauwi pa sa marahas na pag-uugali at pagkilos. Ayon naman kay Lindsay Turk, isang summer content associate, kadalasang tumataas raw ang bilang ng krimen tuwing summer season. Ito raw ay dahil madalas magtipon-tipon ang mga tao sa panahon na ito dahilan upang tumaas ang tsansa na ang isang tao ay mabilis na mairita at mauwi sa pagtaas ng tensyon. Dagdag pa nito, maaari rin itong makaapekto sa ating katawan dahil tumataas rin ang mga bilang ng testosterone na siyang dahilan ng pagiging agresibo at ang pagiging padalos-dalos ng isang tao. Fun fact din, alam mo bang thirty-five thousand times kada araw gumagawa ng desisyon ng isang tao nang hindi natin napapansin? Kasama na rito ang pagkain, pagpili ng masusuot, at marami pang iba. Paalala naman ng mga eksperto, may mga paraan pa rin tayong magagawa para makaiwas sa mood swings at maging maingat sa ating mga desisyon. Sa tuwing naiinitan, laging suriin ang lagay ng iyong sarili, hindi lamang sa pisikal o kalusugan, kundi pati na rin sa lagay ng iyong emosyon upang makontrol agad ang ating mga isasagawang desisyon at kilos. Araling hindi magpadala sa iyong emosyon at humanap ng paraan kung paano mo malalabanan ang iyong inis o stress at mas makapag-focus sa iyong ginagawa ng mapayapa. At dahil usapang init na rin lang at upang maiwasan ang ilang mga bagay na nakakaapekto sa tao dahil sa init ng panahon, narito ang ilang mga dapat at hindi dapat na gawin tuwing mainit ang panahon. Kung ano-ano ang mga yan, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito. Mga dapat gawin at iwasan tuwing mainit ang panahon, alamin. Ngayong summer season at nakararanas na naman tayo ng matinding init dulot ng El Nino, bukod sa payong, sombrero at iba pa na pangontra sa init, alam nyo bang may iba pang mga simpleng paraan at mga dapat iwasan para maibsan ang init na nararanasan? Una na riyan ay ang mga dapat nating iwasan. Tuwing mainit ang panahon, pinaiiwas pa rin ng mga eksperto ang mga tao sa may mga matataas na alcohol content, caffeine, tsaa, at asukal tuwing mainit ang panahon. Iwasan rin daw ang mga pagkaing matataba at mamantika na maaaring makapagpahirap sa ating digestive systems na maaaring magdulot ng komplikasyon at hindi komportableng pakiramdam. Siyempre, paalala pa rin ng mga eksperto, iwasan rin ang mga masyadong paglabas at pagbilad sa araw kung maaari at ang pagsusuot na rin ng mga makakapal na tela at dark-colored na damit. Para naman sa mga paraan na dapat nating gawin upang makaranas ng kaginhawaan sa gitna ng matinding init, payo ng mga eksperto, ugaliing mag-consume ng walo hanggang labindalawang baso ng tubig araw-araw. Makatutulong rin daw ang pagkain ng mga gulay at prutas na mayaman sa tubig upang ma-hydrate, at isa nga rito ay ang karaniwan ng pakwan na nagbibigay ng lamig at dagdag na tubig sa ating katawan. Bukod naman sa pagtutok sa electric fan o aircon, makatutulong rin daw ang paglalagay ng malamig na bimpo o yelo sa ating mga pulso, leeg, loob ng mga siko at tuhod, hita at maging ang ulo para maginhawaan ang ating mga pakiramdam. Ngayong summer season, paalala pa rin ng mga eksperto ang ibayong pag-iingat, lalong-lalo na kung lalabas ng ating mga bahay upang maiwasan ang mga heat-related illness.
At yan ang mga kasagutang hatid sa atin ng mga eksperto. Sa episode na to, sana'y nabigyan naming solusyon ang mga katanungang bumabagabag sa inyong isipan at nabigyan rin namin kayo maging ng bagong kaalaman. Muli, ito si ROVHIC Manuel. Samahan niyo ako muli sa susunod na linggo at sabay-sabay na matuto dito lang sa EXPERT'S OPINION.